You have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later.
Hi! Ako nga pala si Dandiy Boy ng Naga Camarines Sur. Ito yung kanta kong Sintonado para sa iyo.
Kumusta na ang iyong pag-ibig? Nakasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso. Di kaya sumabay din ang pag-ibig mo? Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na. Alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lubat ka, lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? My love, kumusta ka?
Lagi ka mag-iingat dyan ha. Lagi ka maglagay ng mask, maglagay ka ng alcohol, huwag ka maglabas ng bahay. Alam mo naman ngayon sa panahon na ngayon na COVID, mahirap na. Para safe ka.
Ang boses mo, ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka. Alam mo na mahal kita. Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta.
Alam mo bang mahal na mahal kita?
Dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na. Alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lubat ka, lubat na ba?